For today's ngayong video nga mga ka-viewers ay napanood ko nga ang hack na ito sa Facebook. Hack nga na ito mga ka-viewers ay kumuha nga lang siya ng isang sabon tapos griniter niya ito tapos nilagyan niya ng isang kanang sinalang niya nga ito sa apoy tapos sinalo-halo niya hanggang sa matunaw yung sabon tapos nilagyan niya ito ng asin.
Book. Coke. Green.
Grabe nga mga ka-viewers, ang galing nga ng hack na to dahil pwede mo palang maparami yung sabon gamit lamang ang Coke.
Grabe
Grabe nga mga ka-viewers, sobrang galing nga ng hack na to kasi pwede pala nating mapakintab yung mga maiitim na kaldero natin at kawali sa bahay. Kaya naman nga dali-dali ko nang kinuha, este pinahagis pala kay Aling Pats yung lahat ng ingredients para masimulan ko na itong ating hack.
Kay.
At sa sobrang dami nga na mga kailangan sa hack na to mga ka-viewers, ay di nga ako magkandaw gaga kakasalo ng lahat ng gamit kasi nga baka tamaan ako sa ulo.
At. At o.
Unang ginawa ko nga ay niyadyad ko muna itong isang putol ng champion kasi kahit nga manalo o matalo ay ikaw pa rin ang champion sa puso ko.
Pagko.
Pagkatapos ko nga mayadyad ang sabon mga ka-viewers ay kinuha ko na nga itong induction cooker at kaldero at sinimulan ko na nga itong ilagay ang sabon para nga matunaw ko na ito.
At
Syempre hindi nga matutunaw ang sabon mga ka-viewers kung walang panunaw, kaya naman nilagay ko na nga itong isang galong coke at akin na nga itong hinalo-halo.
At.
Dahil nga hindi ko nga idol si Salt Bae mga ka-viewers ay nilagyan ko na nga ito ng isang kilong asin kasi baka maging matabang yung ating niluluto. Nang makuha ko na nga ang tamang consistency ng ating unli sabon ay akin na nga itong transfer sa paper cup dahil nga wala nga akong plastic container.
At o. At
After ko nga mailagay ang ating mixture sa ating paper cups ay akin muna nga itong i-rest ng ilang oras at hihintayin nga natin tumigas yung ating unli sabon.
So ito na mga ka-viewers, susubukan na natin tong ating ginawang instant dishwashing paste. Ayan, ayan mga ka-viewers, oh. Titingnan natin kung tumigas talaga siya. Ayan, kung tingnan natin. Ayan, kung tingnan natin. Pero parang hindi siya tumigas mga ka-viewers. Parang nasobrahan yung coke na nilagay ko dito. Ayan, oh. Pero titry natin siya kung talagang malilinis yung ating ano. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh. Ayan, oh, grabe, oh. Oh. Pero feeling ko naman effective to yan. Oh, ayan na mga ka-viewers. So ngayon, susubukan natin dito sa kaldero namin kung puputi ba talaga yung ilalim nito. Ayan. Yan, lagyan natin dyan. Tapos kuha tayo ng, yan, may wagang steel wool. Yan, subukan natin siya. Basahin muna natin ng konti. Yan. Babasahin ko lang ng konti yung steel wool. Yan. Tapos kuskusin na natin to. Ayan. Tingnan natin kung puputi yung ating kaldero. Yan, yung puwet ng kaldero natin. Ayan mga ka-viewers. Parang naputi nga siya, oh. So ayan na mga ka-viewers, babanlawan na natin yung kaldero mga ka-viewers. Titingnan natin kung may naging epekto ba yung ating instant dishwashing paste. Ayan. Banlawan na natin yan. Tingnan natin kung pumuti nga ba. Wow! Ang galing mga ka-viewers, oh. Natanggal yung ibang ano niya, mga uling niya sa ano, oh. Grabe, oh. Napaka-effective pala nung instant dishwashing paste natin. So ano pang hinihintay nyo mga ka-viewers? Subukan nyo na itong ating instant dishwashing paste. Ano pang hinihintay nyo? Hanggang dito na lang tong video na to. Bye-bye!